Magandang araw, mga katotoo. Ako si #WokwithLan, ang inyong gabay sa mga usaping <clears throat> mainit, masalimuot at puno ng intriga. Ngayon, pag-usapan natin ang isang balitang nagpapainit sa Pasig City, si Sarah Discaya, kandidato sa pagka-alkalde at ang kanyang British passport. Nilabag ba niya ang batas ng Pilipinas o ito ba'y isa lamang malaking hoax na pilit na pinapakalat para siraan siya? Mga kaibigan, hindi tayo dito para magchismis. Dito tayo para magsuri, mag-analisa at magbigay ng katotohanan na may lalim, may sustansya at may punch. Kaya't ihanda ang inyong kape, i-mute ang cellphone at samahan ninyo ako sa susunod na mga ilang minuto ng paglalakbay sa likod ng kontrobersiyang ito. At bago ko makalimutan, i-hit nyo riyang subscribe button at i-ring ang notification bell para hindi kayo ma-miss sa susunod nating mga deep dive. Kaya ano ba talaga ang issue? Si Sarah Discaya, isang kandidato sa pagka-alkalde ng Pasig, ay nahaharap sa akusasyon na di umano'y nilabag niya ang batas dahil sa kanyang British passport. Pero ayon sa kanyang legal counsel, si Attorney Edward Gealogo, wala raw siyang nilabag na kahit na anong batas. Ano ang totoo? Alam nyo mga katotoo, sa politika, kapag mainit ang laban, biglang may mga bomba na lumalabas. At ang bombang ito, isang British passport. Pero bago tayo magmalaki ng opinyon, suriin natin ang mga detalye. Si Sarah Discaya ay isang dual citizen mula pagkasilang. Ipinanganak siya sa London sa mga magulang ng Pilipinong overseas workers. Sa madaling salita, otomatikong naging British citizen siya dahil sa lugar ng kanyang kapanganakan. Pero Pilipino pa rin siya. Ang tanong, pinapayagan ba ng konstitusyon ng Pilipinas ang mga dual citizens na tumakbo sa pampublikong posisyon? Spoiler alert, hindi ito kasing simple ng iniisip natin. Kaya't sumisid tayo sa legal na aspeto nito. Ayon kay Attorney Gealogo, ang kaso ni Discaya ay hindi bago. Sa katunayan, may precedent na ito sa desisyon ng Korte Suprema sa kasong Gana-Carait vs COMELEC. Ano ang sinasabi ng Korte Suprema? Ang mga dual citizens mula pagkasilang tulad ni Sarah ay hindi ipinagbabawal na tumakbo sa pampublikong posisyon.
Mga katotoo, pakinggan nyo ito. Ang dual citizenship mula pagkasilang ay hindi katulad ng dual citizenship na kinuha ng isang tao sa ibang pagkakataon. Kapag ipinanganak ka sa ibang bansa na nagbibigay ng citizenship tulad ng UK, otomatikong nakuha mo ito. Pero hindi ibig sabihin na kailangan mong talikuran ang pagiging Pilipino. Sa ilalim ng Republic Act 9225 o ang Citizenship Retention and Reacquisition Act of 2003, maaaring panatilihin ng mga Pilipino ang kanilang citizenship kahit na magkaroon ng ibang nasyonalidad. Ngayon, tignan natin ang lohika. Si Sarah ay Pilipino sa dugo, Pilipino sa puso, at Pilipino sa batas. Ang British passport, isang dokumento lamang na nagpapatunay ng kanyang karapatan sa UK. Pero ang kanyang kandidatura, 100% valid sa lente ng batas. Kung ang pagkakaroon ng ibang passport ay krimen, eh di sana lahat ng OFW na nagkaroon ng anak sa ibang bansa ay nasa kulungan na. Pero seryoso mga kaibigan, ang batas ay malinaw, walang diskwalifikasyon dito. Ngayon, lumipat tayo sa mas juicy na bahagi ng kwento, ang politika. Si Mayor Vico Sotto, ang kasalukuyang alkalde ng Pasig, ay nagmalaki ng akusasyon laban kay Discaya. Sabi niya, may ebidensya raw siya na nilabag ni Discaya ang batas. Pero mga katotoo, nasaan ang ebidensya? Hinintay natin, Mayor Vico, ilabas mo ang resibo. Pero hanggang ngayon, wala pa rin. Kaya't ang tanong, ito ba'y isang lehitimong akusasyon o isang political stunt para mapanatili ang kanyang hawak sa Pasig? Alam nyo, sa politika, kapag malakas ang kalaban, biglang may mga issue na lumalabas. Si Sarah Discaya ay hindi basta-basta kandidato. Siya ay isang fresh face, may plataforma, at may suporta. Kaya natural lang na magkaroon ng pagsisikap na siraan siya. Pero mga kaibigan, ang publiko ay hindi tanga. Ang mga Pasigueño ay may karapatang malaman ang katotohanan at hindi magpapadala sa mga fake news. Kaya't suriin natin ano ang mga katotohanan. Una, si Sarah Discaya ay isang dual citizen mula pagkasilang, legal at walang labag sa batas. Pangalawa, ang Korte Suprema ay malinaw na nagsabi na ang mga tulad niya ay maaaring tumakbo. Pangatlo, ang akusasyon ni Mayor Sotto ay walang konkretong ebidensya hanggang sa kasalukuyan.
Mga katotoo, ang tunay na issue dito ay hindi ang British passport. Ang tunay na issue ay ang trust ng mga Pasigueño. Sino ang karapat-dapat na mamuno? Sino ang may integridad? At sino ang may plano para dalhin ang Pasig sa mas magandang bukas? Kung ang pagkakataon ng British passport ay diskwalifikasyon, eh di sana si James Bond ay hindi rin makakatakbo sa Pasig. Pero seryoso mga kaibigan, ang laban na ito ay hindi tungkol sa mga dokumento. Ito ay tungkol sa prinsipyo, pamumuno at katotohanan. Kaya't ano ang aral natin ngayon? Una, huwag magpadala sa mga akusasyon na walang basihan. Pangalawa, suriin ang batas at ang mga desisyon ng Korte Suprema bago magmalaki ng opinyon. At pangatlo, bigyan natin ng pagkakataon ang mga kandidato tulad ni Sarah Discaya na patunayan ang kanilang sarili sa botohan, hindi sa chismis. Mga katotoo, salamat sa inyong oras ngayon. Alam ko, ilang mga minuto na ito. Pero sana'y sulit ang inyong panonood dahil sa katotohanan ay hindi libre. Kailangan natin itong hanapin, suriin at ipaglaban. Kaya't i-like, i-share at i-subscribe ang channel #WokwithLan na ito para sa mas maraming ganitong mga talakayan. Kung may opinion kayo tungkol sa isyung ito, i-comment sa baba sino ang inyong sinusuportahan sa Pasig at kung may resibo si Mayor Vico, ipapadala ko pa ang personal kong drone para kunin ito. <laughs> Joke lang po yon. Hanggang sa susunod mga katotoo, manatiling matalino, mapanuri at laging #TeamKatotohanan.